Kakain na naman? Yes! Dahil gutom na gutom tayo!
May nakapagsabi nga sa akin na may solid na kainan dito sa Taguig City ng unliwings, friednoodles at milktea. At dahil gutom na gutom nga tayo, naghanap tayo ng maaaring mapudtripan malapit dito sa BGC at walking distance dito sa St. Luke. Sa ating paglalakad-lakad ay meron tayong natagpuan na isang hidden na kainan. At dito nga yan guys sa Choleng Marcelo Food Hub na kung saan nag-o-offer sila ng tatlong variant ng food. Biruin mo yun, tatlo na in one. Dito yan sa kanilang food hub. Located lamang ito sa 3128 JP Rizal Street, South Cembo, Taguig City. Pag nakita nyo to, eto na yon. Papasok lang kayo dito sa gilid, paakyat ng hagdanan. At makikita nyo na ang napakaganda at napakaliwalas nilang dining area dito. Maraming upuan at higit sa lahat, maraming pagkain na pwede kang orderin dito, kagaya nitong mga sumusunod. Kung na-miss mo ang friednoodles, merong ino-offer ang Kung Fu Hong Kong Noodles dito na friednoodles. Hindi siya basta noodles dahil napaka-healthy ng kanilang noodles dito. Malunggay noodles ang kanilang pina-fried dito. At syempre hindi yan sasarap kung walang mga kasamang sauce. Meron yan peanut, teriyaki, buffalo, toyo mansi, Korean spicy, barbecue, sweet chili, oyster, at marami pang iba. Bahala ka na guys kung anong klaseng timpla ang nais mo. Para sa presyo, nakadepende ito kung ilang peraso ng siomai ang itatoppings mo. Meron silang chicken and pork siomai na pagpipilian sa toppings na gusto mo. At speaking of healthy food, meron din silang mga healthy coffee at healthy milktea na ino-offer dito. At ito nga ang Vita Vela, kaya umorder ako ng mga bestseller nila dito. At isa sa mga magugustuhan na mahilig sa frap drinks dyan, ang kanilang special red velvet ingredient na hinaluan ng mga healthy ingredients kagaya ng malunggay, collagen, at syempre hinaluan din nila yan ng kanilang Love Thai Self Moringa Mixture, kaya naman talaga magugustuhan nyo ito. At para naman sa mga coffee lover dyan, umorder ako ng coffee French cheesecake na talaga naman guys napakasulit at napakasarap nito dahil meron tong 13 in 1 coffee ingredients na hinalo dito kagaya ng cocoa, glutathione at marami pang iba. Para sa presyo, narito ang kanilang listahan, i-post nyo na lang. Meron din silang buy one take one promo from coffee and milktea frap. Kung hanap mo naman is rice meal na may unlimited wings, dito lamang yan sa Amari's Kitchen. Ang in-order ko dito ang kanilang unliwings plus rice plus fries sa halagang 299 pesos. Kung gusto mo naman na may drinks, pwede ka mag-add ng 30 pesos para sa 1 pitcher of iced tea or lemonade. Marami kang pagpipilian ng flavor ng kanilang wings. May sriracha, garlic parmesan, Soy garlic, honey butter, buffalo, ganun din ang kanilang fries guys, may cheese at marami pang ibang flavor. At syempre, hindi na natin patatagalin yan, tikman na natin to. At tinikman natin ang kanilang napakasarap na mga wings unlimited dito na napakasolid naman talaga. Kita mo naman yan sa pagkain natin, lasap na lasap natin ang sarap ng kanilang chicken dito. At syempre ang kanilang fries na kung saan napakayummy talaga. Napakabilis ng service nila dito, tataas ka lang ng kamay kung gusto mo magpa-refill ng inyong unliwings.
So yun na nga guys, dahil ang in-order natin is unliwings with rice na nagkakahalagang 289 pesos, is naubos na yung chicken natin, kita mo naman yan, oh. Napakasulit kasi ng mga manok nila dito eh. Dahil unlimited to, o-order tayo guys sa panibagong flavor sa kanila. So kung gusto mo order, tataas ka lang ng kamay, ganyan. Sir, sir. O-order po sir ng ano, additional flavor natin. Yung honey butter
And garlic parmesan.
saka yung garlic parmesan. Yan. So, yun sir, thank you ha. So, yun na nga, mukhang andyan na yung order natin, oh. Grabe, ang bilis ng serving nila dito. Sir, ayan na ba yung order ko? Ayan na ba yung order ko ano, sir? Garlic parmesan. Uy, ang bilis ah, ito na nga. Saka honey butter, yun oh. Yun oh, grabe, ang bilis ng serving nila dito guys. So, hindi ka maghihintay na matagal. Grabe, andito kagad yung order natin, oh. Ang lupit. So, yun na nga guys, tapos na tayo kumain. So, nabusog tayo dun guys. Grabe yung pagkain nila dito. So, magbe-bill out na tayo dito. Tara, tingnan natin kung magkano magiging bill natin. Ay, sir, bill out na po. Magkano po yung table 5?
Anong table po kayo, sir? Table 5, sir.
Magkano po lahat?
Sir, ang order niyo po sa table 5 is unliwings plus rice and rice.
Yes po.
Tapos, saka meron po kayong red velvet, sir. At total po nila is 440 pesos.
Yes, meron po.
400.
414 pesos. Grabe, mura. Discounted na ba to?
Yes, sir.
O hindi, talagang, oh.
Naka buy one take one po kasi tayo, sir, dun sa red velvet, sir.
Grabe, nakamura tayo doon guys. Sabihin mo, 414 pesos na lang. Di ba? Ang dami kong kinain. Sabihin mo, 414, napaka-discounted tayo. Pwede pa magbayad, ano, GCash?
Pwede po, sir.
Yun. Biro mo, may GCash po si sir, oh. So, yun. Okay yan, sir. Okay na po.
Okay, sir.
Yun, salamat po. Babalik ako dito, sir. Grabe, grabe yung discount niyo. Napakasulit. Thank you po, maraming salamat.
Ano, hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!